Ah, mga kaubayan, abang ako'y paakyat sa amin, pauwi sa amin mga kaubayan, ay dito sa aking daraanan, sa mga pader-pader po, ay na, may mga pansit-pansitan po, nagka, uh, nagkalat ang pansit-pansitan sa, ma, sa mga pader. Kaya kukunin ko po mga kababayan at uh, kakainin ko po pag uwi ko mamaya. Tignan po natin mga kaubayan ang mga pansit-pansitan. Nandito po lamang sa mga pader-pader eh. Oh. Yan oh. Ang tataba. Ang tataba mga kaubayan, ayan oh. Kukunin po natin. Ito po ang dami oh. Ang tataba mga kaubayan, ang dami. Ito po ang dami mga kaubayan. Hanggang sa taas doon mga kaubayan ay marami pa po sa gilid-gilid ng pader itong pansit-pansitan. Kaya tara na po, samahan niyo po ako mga kaubayan hanggang sa makarating po ako doon sa parting taas. At marami po tayong makukuhang pansit-pansitan. Paakyat na po ako mga kaubayan. Habang ako'y paakyat mga kaubayan ay nakikita ko po yung mga pansit-pansitan sa pader, ang dami po. Malinis po yan mga kaubayan. Ayan po. Itong mga ito mga kaubayan ay isang uri din ng pansit-pansitan. Kukuha po ako at ito po. Lahi din ng pansit-pansitan ito mga kaubayan, napakarami po, hanggang doon po yan.
Marami na ito mga kaubayan. Tama na siguro ito. Ang dami ko nang nakuha mga kaubayan. No? Ito pa. So tama na siguro ito mga kaubayan kasi napakarami na po. Yan. Kaya itong pansit-pansitan mga kaubayan ay wag po nating baliwalain kasi ang dami pong benepisyo na nakuha ito. Ang ganda po sa katawan niyan, pang cleansing. Kaya hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.